Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Bali update tayo ngayong araw. Dito guys sa ating taas. So yung sa part ng ating kwarto. Bali nilagyan na ni Foreman dito ng partition. So nasintaan na niya ang hollow block. Ayan, so ito yung ating kwarto. So meron tayong bumali dito yung ating asinta. So dito nakalagay yung ating panel. Then at kanina, isa binuhusan na rin labas natin. So yung canopy. Ayan, so binuhusan kanina hanggang dun sa dulo. Okay na. Ayan. So pagpapatuloy ito bukas mga master, yung pag-asinta. Then kakasan rin ko na yung panel dito once na natapos na. Okay. So ito guys, may asinta rin to. Yan, sinamahan din ni Foreman. Sa are. Yan. So dito naman sa loob, bali nagpalitada tayo rito. Ayan. So plastering mga master, yung kabilang side. So ito naman bukas yung papalitadaan ng isang mason natin. Okay, so yun lang. Bali baba tayo. So dito naman tayo sa baba mga master. Ayan. Bali tinapos ko, bali ginawa ko ngayon dito, isa nag-wire pulling tayo. So hinila ko na lahat ng ating wire dito sa ating panel. Ayan. So naibaba ko na lahat dito ng yung mga home run natin at saka yung mga SPO natin dito sa ilalim at saka rito sa ating mga outlet natin. Okay, so kompleto na po. Ayan, bali ready for ano na to, termination na ng ating panel. So ito yung mga outlet natin, isa meron na siyang mga laman. Ayan. So almost kompleto na rin naman ito. Then dito, yan sa washing machine natin, shower heater. Ayan. So yung mga outlet natin, are. Ayan, outlet natin sa living. Ayan. So di pa natin siya na-splicing. So pagkatapos na lang natin, i-terminate yung ating panel. So dito naman sa living, ayan. So lahat kompleto na. Ayan. And then sa labas natin. Okay, so yun lang. Bali update ko lang kayong araw para sa ating accomplishment natin today. Okay, thank you.